Oh, good morning! Ah, good morning mga tolls and friends. Ara, ara. Mag-almusal na naman tayo. Paki, ano, pakiabot naman ano.
Hmm, sige na.
Ang pitsel. Yan. Kaway-kaway mo na.
Morning to.
Yan. Medyo lapit mong konti dito.
Ah.
It's coffee time, ara. Magkape tayo mga tolls and friends. Mag-almusal ng tinapay. Ang aming almusal ni Missus Tinapay at saka itlog na scramble. Ayan o. Ang it's coffee time, ang kape ko ngayon, ang talbos ng aratilis. Yan. Talbos ng aratilis. Ah, sa Ilonggo, ah, sa Iloilo City ang tawag nito, datilis. Yan. Kaya pala yung ibang mga tiga rito, ah, tawag nito na uma, dito sa uma. Kaya pala yung iba hindi nakakaintindi kasi iba ang tawag nila, no? Hindi sila nakakaintindi ng datilis. Ang tawag kasi sila, sarisa.
Hmm.
Oh, <laughs> napakalayo, no? Sarisa. Sa English is, anong kaya sa English man? Nakalimutan ko yan eh.
Ito.
Sa English, eh, search nyo sa YouTube, andyan yan.
Kaya lang kumulot
Na-search ko yan sa YouTube eh.
Salamat sa tinapay, Lord, sa kape, sa gatas, sa grasya na ginatag mo sa amo sa adlaw.
Teka, nagpipraise Missus
Lord, bless the food and thank you, Lord, in Jesus' name.
Amen. Ayos. Ayan ang uh, tulad ng sinasabi ko, bago mag-almusal or bago kayo kumain, mag-pray muna, no?
Ay,
Kasi ito lahat ang uh, kinakain natin, mga almusal, pananghalian, lahat, lahat, no, galing ito kay Lord, no? Hindi po sa atin galing. Ito po ay galing kay Lord. Kaya lang natin na ano yan, ginagawa ng tao. Lahat, hindi nila alam ang lahat ng kagamitan dito sa mundo galing kay Lord. So, dapat natin pasalamatan. Yan. So, balik tayo sa kape, no? Ang sinasabi kong kape, datilis. Yung dahon, yung alam yung dahon, yun ang nilalaga ko. Ito na siya, oh. So, ang kulay niyan, magiging, magiging ano ang kulay niya, yan, oh. Ganun, oh. Parang green. Green ang kulay niya. Pwede mo siyang lagyan ng asukal, no? Para maging uh, tunay na kape talaga.
Pero ako ayaw ko na. Gusto ko yung natural na lang. Maganda sa katawan to mga tolls and friends. Maraming dala. Marami siyang dala na magagamot. Yan. Ah, ayos talaga oh. Yan ay pwedeng pang herbal. O, kain na tayo. Yan. Ay, hindi tayo nakabiling hotdog. Sana kung may hotdog to. Yan. Palaman niya itlog. Yan oh. Oh, oh. Yan. Almusal na tayo mga tolls and friends. <laughs> Matapos almusal, inom gamot. Mm. Yung gumagaan na ang pakiramdam ko. Mm. Kasi bumili, bumili ako tayo ng gamot eh. Mm. Buti na ba check up ako. Gumaan na yung pakiramdam ko. Mm. Hindi pa ako napagpag-check up sa doktor. Nangihina ako. Parang magugunaw ako sa mundo. <laughs> Natakot ako eh. Kaya check up agad. Kaya ngayon, ayun na tayo. Ayun ang gamot, sabayan ng pre. Ayun. So, maraming salamat sa panonood sa akin. Mga aking mga tolls and friends, I salute you all. God bless.